Hi ka-success! Sa bidyong ito, may mga babasahin tayong mga comments about sa update sa Messenger, dun sa add label. So, nakita ko lang ngayon sa YT channel ko yung mga nagtanong. Kasi gumawa na ako ng video noon, pero yung video ko iba pala dun sa tanong nila. Kaya sa video ito, babasahin natin yung tanong nila, tapos ipapakita ko sa inyo kung ano at saan makikita yung mga gusto nilang makita sa Messenger. So next slide na tayo para ipakita ko na sa'yo. Next slide tayo. Ayan ka-success, nasa YT channel na tayo. Babasahin natin yung mga tanong dito na yung ginawan ko ng video, hindi pala yon yung tanong nila. Kaya babasahin natin para mas lalo nating maintindihan. Panoorin mo to para malaman mo rin dyan sa Messenger mo. So, scroll na natin ang mga video. Ito guys, ayan, update ni Messenger ito. Kaya iba na may add label na. I-click natin yan. 2 weeks ago guys, nakalagay. Ayan o, 2 weeks ago. Wait lang, i-post ko lang ha. Ayan, i-post ko lang. And then guys, babasahin natin yung mga comments dito. Comments, ayan, pindutin natin. Para malaman mo din guys. Basahin natin. Ayan. 21 hour ago, di ko na makita yung pin comments ko dahil sa add label na yan, sabi. Tapos, one day ago, ang problema po, nawala yung parang maliit na eye sa tabi ng video or audio call dahil pinalitan ni add label, eh, yun option pa naman ata yun nawala, sabi. Tapos sabi dito, mali ang sagot, hindi niya gets. Ayun. Tapos guys, dati kasi nakalagay dyan audio call, video at yung maliit na I, which is character for option kasi nandun yung team, quick reaction, nickname, kasi option yun nawala sa madaling sabi. Yan, tapos mga nireplyan natin, click natin. Ah, okay, gets ko na. Maraming salamat po, idol. Sige, tingnan po natin para malaman. Thank you po, gets ko na po. Ayun. Ayun guys, click natin ulit. Tapos, isa pa, last na lang. Sir, yung gusto namin at ibig sabihin kung paano alisin si add label sa Messenger, alisin siya as in alisin si add label para, click natin, para maibalik sa dati Sir, yung gusto namin at ibig sabihin kung paano alisin si add label sa Messenger. Alisin siya as in alisin sa si add label para maibalik sa dati na walang add label ang Messenger namin. Yun lang po, salamat. Sabi ko, ang sagot ko, update po sa Messenger kaya magkaiba na ang itsura po. Sige, gawan natin ng video para malaman kung saan makikita yung dating picture po. Ayun guys, so sa next slide, pupunta tayo sa Messenger para ipakita ko kung saan napunta yung mga sinasabi niyang mga option na yon. So next slide tayo para ipakita ko na sa inyo. Ayan. Punta tayo sa Messenger. Tapos guys, bibigyan natin ng halimbawa yung isa kong Messenger. Ayan, Robin Roque, click natin. Then guys, ito kasi yung add label. Yung tinatanong, paano daw alisin ito? Ayan, yung arrow na yan, yung may green. Hindi natin maaalis yan guys kasi update sa Messenger yan. Ang mga tanong doon, paano makikita yung mga option doon? Mapupuntahan, pag kinlik mo yung add label, ayan ang lilitaw, add label. Ayan, nakalagay add label. I-cancel natin para ipakita ko sa inyo kung saan makikita yung dating nakalagay dyan. Napunta siya dito. Nakikita mo yung profile picture natin. Pindutin mo yan. Pagkapindot mo guys, ayan, team, quick reaction, nickname, word effect, view media, files, links, view pin comment, search. Diyan na napunta yung dating i information na nakalagay doon. So sana guys, sa video ito, nasagot na yung tanong na paano aalisin yung add label at saan ma-access yung mga information. Nandito siya guys. Ulitin ko lang, dyan sa my profile picture mo. Pindutin mo lang kasi yung add label na yon, bagong update ni Messenger yon. So sana guys, may natutunan ka sa video ito. So back to camera tayo. Ayun ka success, sana may natutunan ka sa video ito. Basta sundan mo lang ang video ito kasi update yun ni Messenger. Hindi natin maaalis yung add label na yon, nandun na yon kasi bagong update. Sa mga nagtatanong, ito yung sagot sa mga tanong ko at sa mga message nyo. So, dun mo makikita sa may profile picture mo yung nawalang iLink or information icon para ma-access mo yung dating Messenger. Dun mo siya pupuntahan. Maraming salamat ka-success at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.